Ulan. Kahit nabagyo, pasok pa rin. Ano no?
Kailangan.
Kailangan. Tingnan nyo. Ang lakas ng ulan. Kita nyo guys. Lakas ng ulan.
Kailangan.
Ingat po kayo.
Ingat kayo mga ka-Ate Connie Vlog. Kahit may bagyo. <laughs> Mapasok pa rin. Sarap sana matulog, no?
At saka sarap sana maglugaw.
Lugaw o kaya sopas.
Lugaw sa akin, ayaw ko ng gatas. Maulan na nga. Sopas. Tapos guys, may baon akong kape.
Grabe.
Coffee lover to guys.
Live yan, ani.
Hindi ako maglo-live kasi wala akong load sa loob. So guys. Wala, pasok kami. Punta kaming Maynila. Punta namin Taguig, Cubao. Yan lang.
Yung CCMC, hindi mo na. Yung dagat, oh, hindi mo kita, oh.
Isa. Yung isa, di na. Kita yung dagat dyan, oh.
Puro ulan.
Puro parang ulap. <laughs> Parang puro ulap lang nakikita mo. Ay guys, ano yan? Ulan. Malakas ang ulan dito. Parang di na nga nakikita eh. Malakas ang ulan dito. Wait. Wait lang. Grabe, di kita. Kahapon din. Ganito din ang ano eh. Parang may kasunod pa kay Inting eh, dalawa. <laughs> Huwag naman sana. Sana fake news. Sana fake news yun. Tamo. Yung di kita yung dagat doon.
Grabe.
Diba? Ayan, kita niyo na yan. Ito pa ang nakakainis eh. Nag-declare na may pasok ang mga estudyante. Kasi kahapon siguro hindi maulan sa Cavite. Ngayon, sobrang lakas ng ulan. Di malagnat yung mga bata ngayon.
Nakakasakit.
Dapat nag-module na lang sila. Masakit yung mga bata, oh. Tingnan mo ang lakas ng Cavite yan. Yan ang ulan. Papunta kayong Maynila. May pasok. Kawawa mga bata. Trangkaso nga abuti. Alam na masama ang panahon. Makainis. Makainis.
Alas 10 na.
Ulan.
Alas 10. Oh, di ba ano nila?
Grabe ang ulan. Grabe ang ulan.
Tawagan mo nga si Brian.
Grabe. Punta na kaming Taguig. Taguig, Taguig. Punta na kaming Taguig. Ulan na. Ulan. Ang daan. Sa ang daan. Mas may truck pa. Yan. Diba na yan dyan? Airport. Maraming airport dyan. Parang dagat yung paligid eh. Di kita yung daan. Babalik mukha ko. Ganyan kami nun eh. Kampor. Ulan. Nakakaputi. Nakakamiss yung dati. Ano? Iniiwan dyan yung ano, yung ID. Para makapasok ka. Tapos bibigyan ka ng maliit na card. Yan na kami. Nandun si asawa ko. Iwan yun dyan yung ID. Tapos bibigyan ka ng passgate. Diba? Malamig kaya. <laughs> Tapos naka-aircon ka pa. Sobrang lamig. Pero kape tayo, guys. Dala akong kape eh. Parang sisipon na ko, aba. Nandito na kami sa ano eh. Sa pangalan nito. Sa Taguig. Dito na kami.